Shoutout po sa lahat, mga kapangarap. Magandang gabi, magandang hapon, magandang umaga kung saan man pong sulok ng mundo nandun kayo. Nais ko pong ipakilala sa inyo ang Origano. Ang Origano po ay isang herbal plants na napakabisa po nito. Ito po ay maaari nating extract at kunin ang juice upang ipainom sa mga may mga ubo, may plema, at ito ay mabisa na pantanggal ng ubo at plema. So, napakarami po nito sa ating komunidad sa Pilipinas. Ayun po. So, yan po ang Origano. Pwede rin po itong gamitin sa pagkain, pero a small amount lang po. So, ito po si Teacher Flor na muli, nais ko pong maglambing sa inyo upang pa-like, share, subscribe, and pa-comments na rin po sa aking video. So, hanggang sa muli po, to God be all the glory. Remember that Jesus loves you so much. Thank you and good day, good afternoon, and good evening. Salamat!